Napag-usapan natin dati, 2 or 1 Sunday ago, yung love na, "I love you so much." Ang sabi ng Panginoong Diyos sa kanyang anak, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased. I love him so much." Bakit ganun ang tingin ng Diyos Ama sa Diyos Anak? Kasi sobrang magmahal ang Diyos Anak. Nagkatawang tao na mamamatay pa para sa tao. Sobra yung ginawa ng anak ko. Yun yung parang sinasabi doon ng Diyos Ama sa Diyos Anak. Kaya kapag tayo nagpapatawad, kapatid, umaangat ka. Hindi lang dun sa mga nagsisimba, nagdo-donate, gumagawa ng mabuti. Umaangat ka yung level ng kabanalan mo. And God is like, "Napakabuti ng anak kong ito. I love him, I love her so much." Ganon din naman sa pamilya. Alam ng anak mo kung papaano ka sinaktan ng asawa mo, yung tatay niya o kaya yung nanay niya. Depende. Alam ng anak mo yung paghihirap na dinanas mo, yung sakit na naidulot ng panloloko ng asawa mo sa iyo, yung pagpabaya ng asawa mo sa iyo, and therefore, pati na rin sa mga anak mo. Alam ng anak mo yon, kaya okay lang sa kanya na magalit ka sa tatay niya eh, sa nanay niya. Pero kung sa kabila ng ginawa sa iyo ng asawa mo, ng tatay niya o kaya ng nanay niya, magiging civil ka pa rin, pipilitin mong patawarin pa rin. Men! Sabihin ng anak mo, "Iba yung nanay ko. Iba yung tatay ko." Kasi alam ng anak mo, nagiging civil ka sa asawa mong nanakit sa'yo, na tatay niya o nanay niya, dahil sa kanya. So sobra talaga yung pagmamahal mo. Alam ng magulang mo na napakawalang hiya ng ginawa ng kapatid mo sa'yo, na anak niya. Kaya nga minsan siya na rin ang nagsasabi, "Tikisin mo na talaga yan. Hindi ko namang inampun yan, kapatid mo yan. Anak ko rin yan, pero bakit nagkaganyan? Grabe yung ginawa sa'yo, anak." Siya pa nagsasabi, kasi nararamdaman niya yung pain na ginawa sa'yo ng anak din niya, na kapatid mo. Pero kapag nakita niya sa kabila ng ginawa sa'yo ng kapatid mo, tutulungan mo pa rin yung kapatid mo, pautangin mo pa rin, bibigyan mo pa rin, patatawarin mo pa rin. Men, yung nanay mo na nakasaksi ng kawalanghiyaan ng kapatid mo sa'yo, sa isip niya o baka sabihin niya sa'yo, "Anak, iba ka. Iba ka. Iba ka, anak ko." Alam ng anak mo kung papaano ka binastos ng asawa niya na manugang mo. Pero kung sa kabila ng pagbabastos ng asawa niya na manugang mo sa iyo, nakita ng anak mo, pinakikisamahan mo pa rin at itinuturing mo pa rin pilit na anak mo yung asawa niya na manugang mo, sabihin ng anak mo, "Ma, salamat. Salamat. Kasi hindi mo ako pinapili sa inyo. Sa kabila ng ginawa sa iyo ng asawa ko, minahal mo pa rin dahil sa akin."
Alam ng asawa mo yung pang-aalipustao, panlalait na ginawa ng biyanan mo sa'yo. Alam niya yon, alam niya yon. Yung nanay niya na biyanan mo. Pero kung sa kabila nun, yung asawa mo, mamahalin pa rin yung nanay mo na biyanan niya na hindi siya nirespeto. Sasabihin sa'yo ng asawa mo, "Mahal na mahal kita. Iba ka. Kasi sa kabila ng ginawa sa'yo ng nanay ko, ginalang mo pa rin siya. Alam kong dahil yan sa akin. Salamat." Nakita niyo? Lumulutang yung buti mo. Lumulutang talaga. At yun ang hinihingi ng Panginoon sa atin. At hindi niya hihingin kung hindi natin kakayanin. Ito sana, mga kapatid, ang biyaya na ipagdasal natin.